Hi everyone! Kamusta po? Isang magandang araw sa ating lahat. Kamusta mga love ko? Sana maganda yung mga araw ninyo, no? May slide kasi yung ano, masyadong madulas. Kaya parang mas maganda yung sa wood ako nag yung isa kong mesa. Kamusta, kamusta? Malapit na yung Pasko na sinas yung lagi niyong inaano, no? Malapit na. So, syempre, di ba sabi ko sa inyo, wag na wag kayong gagasto, ano? So, cut. Mag-cut tayo para alam talaga natin na energies ninyo yan. Okay. Six of Pentacles. Wow. Ah, may nakaaway ka, may makakaaway about sa pera, ano? Or kung hindi man makakaaway, may taong ayaw mong kausapin tungkol sa pera. Or meron hihingi ng tulong sa inyo, magpaparamdam kasi nga Pasko na, or New Year, ayan. So parang hindi nyo mapapabigyan yung iba. Of course, hindi nyo naman kasi obligado, hindi naman kayo obligado doon, 'di ba? Kung meron, magbigay. Kung wala, edi thank you, ganun. So, wag tayo din magagalit, no? Wag din tayo magagalit, tayong mga hindi mabibigyan. Okay? Dapat ay unawaan natin yung tao, unawain natin kung ano rin yung sitwasyon niya. Okay. Meron nga. Maraming uh, taong magpaparamdam, et cetera or something. Alam mo yun? Okay lang yun. Kahit maliit na bagay, gawin mo yun. Huwag ka ma-stress. May mga nai-stress dito kasi nga, syempre, ninong-ninang, di ba? Gagastusin, ang laki ng gagastos. Knight of Wands, Queen of Wands, Page of Swords, Nine of Pentacles, Ace of Pentacles. Knight of Wands, Queen of Cups, Page of Swords, and Knight of Pentacles, Ace of Pentacles. Um, grabe no, yung parang i-bless ka ata ni universe kasi nakikita ko dito na parang ang dami mong worries, ang dami mong iniisip. Yan, ang dami mong iniisip, ang dami mong, ang dami mong pasan, okay? Kasi nakasakay ka sa horse. But yung horse, tingnan nyo, uh, may iba parang, ano ba to? Parang nagsisisi. May nakikita rin ako na parang, um, kung alam ko lang, parang ganon. Ganon, yung parang energies ninyo. So, parang gusto nyo bumalik sa dati, ano? Pero, syempre, hindi nyo na pwedeng gawin yun. Nangyari is nangyari na. Wala tayong magawa, kundi tanggapin, di ba? So, nakikita ko na naman na positive kayo. Ano? Kasi, Nine of Pentacles at saka si Ace of Pentacles. Alam mo yun, parang, parang tingnan mo, napaka-lucky mo kasi ang dami mong basket na pera. Diba? Nag-iipon ka talaga, may pinag-iipunan ka kasi may plano ka. Siguro itong plano mo, itong gagawin mo, positive to kasi si Ace of Pentacles kung ano man tong lakad mo. Okay? Five of Cups, High Priestess, Ace of Wands, Page of Pentacles, Nine of Swords. Uh, Page of Cups, Page of Cups. So, alam kong may umiiyak, may nahihirapan, overthink, nag-overthink na naman kayo. Actually, mahirap talaga kalabanin si, si utak kasi siya yung laging nag-iisip, laging um, hindi kanya pinapatulog. So, ang hirap ng sitwasyon mo ngayon. Siguro yung iba sa inyo, meron kayong depression. Okay? Huwag nyo masyadong i-embrace yan, mga love ko. Kasi syempre, di ba, dapat happy-happy tayo. Tulungan nyo yung sarili ninyo. Huwag laging ganyan na parang sinakluban kayo ng langit. Huwag naman ganyan. Kasi kayo din ang kawawa, di ba? Kayo din ang mahihirapan.
Kaya hangga't maaari, tulungan ninyo yung sarili ninyo. Tulungan nyo talaga, okay? Six of Swords, Ten of Swords, the Words, the Emperor, uh, the Emperor, Nine of Cups. Okay. So, si Six of Swords talagang ikaw yung, sabi ko nga is, um, para tayong wounded warrior eh. Kaya ako lagi nasasabi kasi talagang ang dami mo ng pagsubok na, na victory. Okay? Nalutasan, nagawa, nalampasan. Ten of Swords, talagang matibay ka. Matibay ka, love ko. And proud ako sa inyo. Proud na proud ako sa inyo. Oh, grabe, tumatayo yung balahibo ko sa inyo, mga love ko. Talagang ang ganda ng Emperor, Nine of Cups. Okay? Five of Swords, the Empress, Four of Pentacles, Queen of Wands, Queen of Swords. Five of Swords, the Empress, Four of Pentacles, Queen of Wands, Queen of Swords. Talagang kayo ba yung, kayo ba yung, kayo ba yung, ano bang tawag dito? Uh, nagsasacrifice through financial? Um, kayo ba yung parang ang dami mong na-sacrifice na pera sa tao na ito? Pwede rin, nagpadala ka. Okay? May nanonood ba sa ating buntis dito or naanakan? Naanakan niya? Diba? Feeling mo habang or may nabuntis siya. Pwede rin ganun, diba? Pwede rin may nabuntis siya. So, Queen, Queen of Wands talagang grabe. Grabe to. <sighs> Maaring talaga ang laki ng sinacrifice mo dito sa person na ito. Nakikita ko.
Pero alam mo, lagi mo siyang ini-stalk, lagi mo siyang naalala. Lagi kang nag-aalala sa kanya kasi sa kabila ng ginawa ng tao na ito sa'yo, naiisip mo pa rin siya, kamusta na siya. Diba? Kamusta na ba siya? Okay lang ba siya? Diyos ko, ang bait-bait mo. Bait-bait mo talaga, totoo. Um, yung iba sa inyo, baka may balak magsama. May balak, may balak, um, kung hindi kayo magsasama, magpapakasal. So, parang nagpaplano kayo pero may problema kayo sa financial. Diba? Sa financial yung struggle mo. May nakikita ako dito na Queen of Pentacles, wow. Pero alam mo, may blessings kayo mga love ko. Mga a-, araw na to or ahead. Endless naman to eh. Timeless naman tayo. So, wala tong oras, walang araw. More blessings sa inyo mga love ko. Paulanin tayo ng pera, paulanin, paulanin tayo ng kaligayahan, ng kaligayahan sa puso, Yarab. Diba? Lord, please, Yarab, bigyan niyo po sila ng kaperahan. Limpak na limpak na salapi para namang makaalis sila sa, sa paghihirap. Alam mo yun, kung may gusto silang bilhin, maliit man o malaki, pagbigyan niyo po. Ngayon lang naman po ito kasi syempre yung iba naman kasi talagang Christmas, yung iba naman, uh, uuwi pa yan ng Pilipinas, 'di ba? Para lang makita yung pamilya nila, pero hindi ganun kalaki ang dala nila, 'di ba? So, naiintindihan ko kayo mga love ko. So, Yarab, sana bigyan niyo po sila ng tamang, uh, kaperahan, bigyan niyo po sila ng blessings para makaipon. Meron isa dito din na nasisense ko, para nag-iipon talaga kayo para sa family niyo. Maganda po yan mga love ko. Kahit anong mangyari, wag niyo, wag niyo gagalawin ang pera ninyo. 'Diba? Dapat po, uh, may sense pag maglabas lang kayo ng pera. Ah, mga breadwinner dyan, oh, may nakikita ako dito parang ang lungkot-lungkot mo, wala kang kasama, wala kang parang feeling mo pinag-iwanan ka, walang nagmamahal sa'yo, walang nag-aalaga, diba? Walang nakakaintindi sa'yo. Feeling mo hopeless ka, loner, yung mga ganon. Nag-ano ka, nagsiself-pity ka talaga. Kasi ikaw yung ano eh, sabi ko nga sa inyo, wounded warrior tayo mga love ko. Siguro dahil din sa panahon na naging ganyan ka, nagkaroon ka na ng depression, anxiety, dahil sa problemang kinos sa'yo siguro ng person mo. Alam mo yun, nakikita ko yung effort mo, nakikita ko yung effort mo, pero parang hindi pinapahalagahan. Yun, parang hindi niya pinapahalagahan, parang wala akong nasisense or nakikita talaga.
Oh, mga love ko, ang ganda ng readings na ito. May blessings papunta sa atin. May mga gusto tayong makuha. May mga victory tayo. So, di ba sabi ko sa inyo, ang pagtitiis ninyo, may kabayaran yan. The Sun, Page of Cups, sorry. The Chariot and Knight of Cups and Four of Cups. Diba? Ang ganda. Meron kayong parang victory talaga. Mm. Actually, talaga yun nga, na, nasabi ko kanina, concern pa rin kayo dyan sa person na yan, ano? Kahit na parang uh, marami siyang ginawa sa'yo, marami na kayong pinagdaanan, pero concern ka pa rin dito sa tao na ito. Uh, kung hindi ikaw man, pwedeng maaaring siya, may lalaki na nanonood dito sa akin, nakita ko. Okay? Alam mo, alam mo itong person na to, nakakaramdam ito ng guilty. Nakakaramdam to ng guilty. Um, meron siyang, hindi niya lang masabi sa sarili niya na may mali siyang ginawa sa'yo. Hindi siya nakinig sa'yo, wala siyang respeto sa'yo. Alam niya sa sarili niya talaga. Hindi niya man maamin sa'yo, hindi niya man ma, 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 hindi man siya makapag-sorry sa'yo, pero alam niya sa sarili niya na may kasalanan siya kung bakit kayo nandiyan sa sitwasyon na yan. Okay. May nasisense ako dito, may business dati eh. May business dati, may, may pera dati. Actually, love ko, masipag ka eh. Kaso yung person mo, parang ganun kayong dalawa. Alam mo yun, hindi kayong, hindi talaga kayo magkaano, hindi, hindi kayo okay, ano. Talagang, ah, parang kung makikinig siya sa'yo, feeling niya kasi boss ka, feeling niya tauhan, tauhan mo siya. So, ang nangyayari, ego, 'di ba? Yung ego niya mataas, tapos ikaw naman nai-stress, bakit ganon? Feeling ko hindi sumusunod yung asawa ko sa akin. Feeling ko bakit, bakit parang kasalanan ko pa? Eh, siya na nga yung nagkamali. Ang dami mong tanong, love ko. So, actually, talagang ako masasabi ko, may pagkukulang ang person mo sa'yo. Sobra. Kung sumunod lang to sa'yo or nakinig sa'yo, maaring mayaman na kayo ngayon. Totoo. Kung nakikinig lang siya sa'yo, kung sumusunod lang siya sa'yo, uh, sa mga plano, sa mga bagay-bagay, eh di sana okay kayong dalawa. Oo, totoo. Maganda sana. Kasi ang magpartner kasi, ang alam ko dapat nagtutulungan. 'Di ba? May nasisense ako dito, mukhang may anak na kayo. 'Di ba? Mukhang may anak na kayo at mas, alam mo yun, um, Parang, parang hindi ko rin maintindihan, love ko, bakit galit siya sa'yo. Samantalang siya yung may ginagawa sa'yo. Siya yung may ginawa sa'yo. Hindi, yun ang hindi ko magets. Yun ang hindi ko maintindihan. Ba't ganun yung parang nakikita ko yung energies ngayon. Which is unfair. Alam mo, kung nakikinig man yung person mo, kung, kung, katibi, kung katabi mo man siya, alam ko nakikin-, may, nasi, may nakikita akong lalaking nakaupo eh. Nakikinig or may hinahawakan siya something o ano. Alam mo, kung if ever nakikinig itong person mo sa'yo sa ano natin, dahil nakikinig ka sa akin. Alam mo, tigilan mo yan. Tigilan mo yung masyadong matigas ka. Hindi ka naman mayaman eh. Hindi ka naman Diyos. Diba? Para kamuhian mo yung asawa mo. Para kamuhian mo yung babae na yan. Respeto man lang kasi nanay yan ng mga anak mo. Naging asawa mo yan. Kinasalan, pinakasalan mo yan kasi mahal mo. Or kung hindi kayo kasal, nagsama kayo, nagkaanak kayo kasi mahal mo. Pumangit lang, nagkaanak, lumaspag, naghanap ka na ng iba. Diba? Ang pangit kaya ng ganun, ang pangit. Yun ang nasisense ko ngayon ha. Iba yung parang energies eh, nag-aagawan eh. Pero may yung ang, yun ang malakas na energies na nasisense ko. Ang kapal ng mukha mo. Sobra. Kung nanonood ka, kung nakikinig ka sa akin ngayon, wala akong pakialam kung galit ka. Wala akong pakialam. Basta alam kong sinasabi ko, wala kang kwentang tao. Totoo. Diba? And actually, wala ka rin kwentang ama. Wala kang kwenta. Kasi, alam naman, <laughs> alam mo sa sarili mo. Alam mo sa sarili mo kung bakit nagsasabi ako ngayon ng wala kang kwentang ama. Hindi ko kailangan ipaliwanag yun. Alam mo sa sarili mo, yung malaki ng pagkakamali mo sa pamilya mo. Diba? Eh di sana mayaman kayo. <laughs> Marami ka ng opportunity na laktawan, tanga. Oo, diba? Dahil sa katangahan mo, kagaguhan mo, kamanyakan mo. Oh, diba? Oh. May tumawid na dagat eh. May nasense ako parang kakauwi mo lang. Or hindi ko alam kung nasa iba ka pa, ibang bansa ka pa. Basta may biyahe eh. May something ganun eh. Well, kung mapapanood to ng person ninyo, mga love ko, deserve niya, deserve niya marinig yon na wala siyang kwentang ama, wala siyang kwentang asawa. Okay? Wala. Sino ka ba? Diba? Pinagmamalaki mo yung burat mo. Diba? Dapat maging ama kayo sa mga anak ninyo. Maging asawa kayo sa mga asawa ninyo.
Dapat ba kung may babae, kung may, may masama kasi magsalita dito ng ano eh. Dapat ba kung may ganon, nakakataas ba yun ng pagkatao? Pupurihin ba kayo pag marami kayong babae? Hindi, tanga. Uh, at the, at the end of the day, asawa mo rin ang maglilibing sa'yo, tanga. Asawa mo rin at anak mo ang katabi mo. Asawa at anak mo rin ang iiyak sa'yo, mag-aayos ng foreigner mo. Diba? Ang libingan mo. Diba? Hindi yung kabit mo, hindi yung et cetera, hindi yung ibang tao. Mga tanga kayo. Mag-focus kayo sa pamilya ninyo. Diba? Napakawalang puso ninyo. Hindi nyo naiisip yung pamilya ninyo. Pag namatay ba kayo, bibihisan ba kayo ng kabit ninyo? Bibihisan ba kayo ng third party ninyo? Hindi, tanga. Pera lang yan ang habol sa inyo, mga bobo. Well, I'm sorry ha sa mga third party kung nanonood kayo dito sa akin. For sure naman may mababait na kabit, may mababait na third party. Pero, kahit baliktarin natin ang mundo, wala kayong karapatan maglibing sa asawa. Wala kayong karapatan. Well, kung matagal na naghiwalay, hindi nakikialam ang asawa, edi okay. Diba? Pero ang iba, may client ako, ang tagal na nilang hiwalay, pero nung namatay ang lalaki, asawa pa rin ang may karapatang kumuha sa bangkay ng lalaki. Wala kayong karapatan. Yan, mag-isip kayo mga tanga. Tanga, oo, sobra. Ang dami na yung gigigil ako. <laughs> Nagigigil ako, totoo lang. Diba? May nakikita ako dito na nakikinig sa akin eh. Against pa siya sa akin. So what? Wala akong pake sa'yo. Diba? Akala mo hindi kita nakikita. Nagagalit siya sa asawa niya. Bakit nanonood ng tarot? Akala mo hindi kita nakikita. Nakikita kita, huy. <laughs> Diyos ko. Baka gusto mo pabagsakin kita, yung asawa mo ang iaangat ko. Magugulat ka. <laughs> Huwag mo talagang maliitin ang asawa mo. Porket na babae yan, ginaganyan-ganyan mo. Sino ka ba? Hindi ka naman Diyos ah. Para maliitin mo ganyan ng babae. Well, pasensya na kung mang nagulat yung mga iba dito. Naka, nakikita ko eh. Wala akong magawa eh. Kailangan ko magsalita eh. Di ba? Kailangan ko magsalita. Oh, may ginagawa siya. Actually, may plano tong may lakad to eh. Wala namang kwenta yung lakad. Puro inom. Tropa, di ba? Ganon. <laughs> Dalaw, ganito. Kayabangan. <laughs> Puro kayabangan lang ang alam. Wala namang... Ay, Diyos ko. Mamamatay kayong ganyan. Ganyan ang gusto ninyo. Puro yabang lang. Diba? Dadalhin nyo sa hukay ang kayabangan ninyo. Sige po, maraming salamat. Anyway, sige, magbasa tayo ng ating... Hello, ma'am. Ah, okay. Ah, good morning, ma'am. Kamusta po kayo? Um, natutuwa po ako sa mga nababasa ko, ma'am. Maraming maraming salamat din, ma'am, na napagbigyan niyo po ako ng napagbigyan niyo po ako ng ano to? Ng chance din makabili ng bracelet mo. Napakabuti niyo po talaga, ma'am. Hindi ko na po sasabihin kung ano man yung ginawa mo sa akin, pero ah, ginawa mong tulong sa akin ng way ng pagbayad. Alam ko po na may kamahalan, pero sumugal po talaga ako, ma'am. Pero ang laking tulong po talaga ng ginawa mo sa akin. Talagang gumawa ako ng paraan, ma'am, para maka, makakuha ng bracelet mo. Ma'am, alam mo, nung dumating yung bracelet na yan, akala ko wala na akong pag-asa, hindi na ako makaka-extend sa trabaho ko. Nagkaroon po ng himala, nagkaroon po ng miracle, ma'am. Hindi po ako pinauwi at binigyan po ako ng extend ng employee ko or company ko. Ang laking pasasalamat ko po talaga sa inyo, ma'am, kasi talagang ang laki ng tulong mo sa akin. Okay, ang laki talaga ng tulong mo sa akin. Um, ang laki talaga ng tulong mo sa akin, ma'am. Talagang malaking bagay po ito para sa mga anak ko na hindi po natuloy ang pag-uwi ko. Para naman sa kanila ito, para makaipon po ako sa kanila, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am. At syempre, ma'am, ito nga po. Naalala niyo po ba nang binilihan ko po yung kapatid ko? Natuloy na po siya, ma'am. Natuloy na po yung pag-alis niya. Talagang sobra po talagang mirakulo kayo, ma'am. Hindi, hindi ko po ma-explain. Halos five years na po siyang nag-a-apply sa ina-applyan niya, ma'am. Pero nag, nang simula nang nagka-bracelet siya, ma'am, talaga naman, nagkaroon po ng power, nagkaroon po ng tulay, ng magic. Grabe, hindi, halos sa loob po ng taon na yon, talagang ginagabay, ginagabayan ko siya, ginagabayan ko lahat ng pamilya ko. Ang bigat-bigat po talaga, sobra. Hindi po ako nagrereklamo, ma'am. Mahal ko po ang pamilya ko.
Wala po akong magawa kasi ako lang po yung nasa abroad. So ngayon ma'am, bali dalawa na po kami ng kapatid ko nagtutulungan sa pamilya namin dahil po yun sa iyo ma'am. Maraming maraming salamat ma'am. At nakakatawa pa nga eh. Mabait daw ang mga katrabaho ng kapatid ko ma'am at mukhang mapopromote siya kaagad. Sobra-sobrang salamat ma'am. At sana po, pagbigyan mo po kami ulit makabili. Gusto pong mag-chat sa yung kapatid ko kaso syempre nahiya siya sa'yo. Bilang respeto daw, dadaan muna daw siya sa akin bago mag-message. Gusto niya pong bumili ng, ng dagdag, ng dagdag po sa bracelet na binili namin. Maraming maraming salamat ma'am. Hindi ko po halos akalain na ganito pala ang feelings ng pakiramdam ng may pag-asa pa. At talagang nabago po talaga kami, ma'am. I love you, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am. And syempre, ma'am, nagulat din po nga ako yung ex ko nag-message sa akin. Nakakaloka po yun, ma'am, talaga. <laughs> Sige po, maraming salamat, ma'am. And ingat po kayo, ma'am. Masayang masaya po kami ngayon, ma'am. Maraming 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 salamat po. Ingat po kayo. Ah, ang ganda naman. Ang ganda ng kwento, no? Maraming salamat. Ay, nako. Sige po, maraming salamat. And by the way, ito po yung aking Facebook account, Miley Tarot. five point four po ang followers. Wala po kayong ibang i-message. Instagram, Viber, WhatsApp, no, no. Number. Bakit may tumatawag sa akin na O F W? Nakakainis kayo. Paano ko kayo tatawagan ng mahal-mahal ng tawag dyan sa inyo? Mag-message kayo. Andyan yung Facebook ko, Miley Tarot. Diyos ko. Ang dami pa rin syonga-syonga sa mundo na to. Nakakaloka. Sige po, ingat po kayo. Bye-bye.